Ang pamilya ang pangunahing bumubuo ng lipunan. Dito nagsisimula ang konsepto ng pagkakabuklod-buklod sa pamamagitan ng pag-ibig. Ngunit para sa isang bayan kung saan marami ang nakikipagsapalaran sa dayuhang bansa kapalit ng mas malaking kita, madalas ay hindi na ito ang nagiging eksena. Taong two thousand thirteen nang lumisan ang ina ng limang magkakapatid na sina Marjay, Mayan, Marianne, J. Mark at J C. Sa pag-asang makakaasenso sa buhay, nagtrabaho ang kanilang ina sa United Arab Emirates bilang isang domestic helper. Ang kanila namang ama, dumanas ng depresyon. Ang dating responsableng haligi ng tahanan, nalulong sa bawal na gamot. Hindi nagtagal, nawala ito sa sariling katinuan.
Meron pa pong time na pumunta po siya dito sa bubungan namin. May, may humahabol nga daw po sa kanya, tapos may papatay daw po sa amin. Una ko pong naramdaman, parang naawa po ako sa kanya. Kasi nakita ko po yung itsura niya nung, nung oras na yon na ang dumi-dumi niya, gano'n. Tapos parang naiyak ako kasi hindi ko akalain na magiging gano'n yung papa ko. Parang sa bigla-bigla, nagbago yung lahat.
Ipinasuri sa isang mental hospital ang kanilang ama. Kalaunan ay pinayuhan itong manatili na lamang sa probinsya para na rin sa proteksyon ng mga anak. Simula noon, hindi na ito muling nasilayan at napabalitang may iba ng kinakasama. Kaya ang kanilang lola na ang kumupkop sa kanila.
Nag-decide ang mga bata, dito na lang daw sila sa akin. At napuna ko na paan, may pagkukulang din yung manugang ko sa kanila. Pumapasok, walang baon, walang kain. Kaya sabi ko, siguro mapapabuti yung mga bata pag dito sa akin.
Regular na nagpapadala ng pera ang kanilang ina kaya't patuloy na nakakapag-aral ang magkakapatid at nasusustentuhan ang kanilang mga pangangailangan. Subalit ang pagdidisiplinang dapat magmula mismo sa magulang ay hindi na nagampanan, kaya naman inako na rin ito ng kanilang lola.
Pinapagalitan po ako kapag makulit. Pinapaluhod po ako ng dalawang oras kapag makulit ako.
Naging mas responsable po ako kasi paulit-ulit pong sinasabi ng lola ko na panganay po ako na kung, kung pati ako susuko sa lahat ng mga nangyayari, paano na yung mga kapatid ko?
Higit sa anumang uri ng pagdidisiplina na ibahagi mula sa panganay hanggang sa bunso ang pinakamahalagang bagay sa mundo, ang relasyon sa Panginoon.
Gusto ko maging makadiyos sila, kahit na wala nanay nila, mapabuti sila.
Di na po ako nagmumura at di na rin po ako nag nangungupit.
Ang buhay nga raw ay hindi napapabuti dahil ito'y nagkataon, kundi napapabuti ito dahil sa pinili mong magbago. Nagkulang man ang mga magulang sa kalinga para sa magkakapatid, wala namang kasing saya ang maging bahagi ng pamilya ng Diyos.
Mapalad ako kasi kilala ko yung Diyos. Napakalaking relief pag naisip mo na kahit yung mga tao sa paligid mo na iwan ka ng lahat, nandyan yung isip mo na ang Diyos kahit kailan hindi ka niya iiwan.